Attention seniors! Finally, the October twenty twenty-five social pension payout schedule is here. And ito ang pinakahihintay ng ating mga lolo at lola. Pero teka, bago ang lahat, meron akong magandang balita. Hindi lang isa kundi dalawang buwan ng payout ang posibleng matatanggap ng ilan sa inyo ngayong Oktubre. Kaya huwag kayong aalis dahil ipapakita ko sa inyo ang kumpletong schedule, step-by-step claim ang guide at mga probinsyang may early payout. Alam natin na napakahalaga ng social pension program ng gobyerno. Ito ang tulong pinansyal na ibinibigay buwan-buwan sa ating mga nakatatanda, lalo na sa mga indigent o walang sapat na income. Ngayon, October twenty twenty-five, naging espesyal ang update na ito dahil may mga lugar na nagkaroon ng delays noong Setyembre. Kaya ngayon ay dobleng benepisyo ang matatanggap. Mas pinaaga ang schedule sa ilang rehiyon at mas pinadali ang claim ang process sa pamamagitan ng priority lanes at bagong disbursement channels. Kung aasa ka lang sa pension para sa pagkain, gamot at pang-araw-araw na gastusin, siguradong malaking ginhawa ito para sa iyo. October twenty twenty-five Key Changes. Ngayon, dumiretso na tayo sa mga pinakaimportanteng pagbabago ngayong Oktubre. Una, ang payout window ay nakatakda mula October ten hanggang October twenty-five, twenty twenty-five. Pangalawa, may ilang probinsya na nag-anunsyo ng mas maagang schedule as early as October seven. Pangatlo, pinagtibay muli ang requirement na dapat ay may dala kang valid I D at claim stub. Pang-apat, para sa mga may sakit o bedridden, maaari nang ipakuha ang pensyon gamit ang Special Power of Attorney S P A. At mamaya, ililista ko isa-isa kung anong mga lugar ang may early release. Kaya manatili hanggang dulo para makita mo kung kasama ang iyong probinsya. Who will receive in October? Ngayon, sino-sino ba ang makakatanggap ngayong buwan ng Oktubre? Una, lahat ng indigent, senior citizens na kasali sa social pension program ng D S W D. Pangalawa, mga kwalipikadong seniors na wala ng ibang natatanggap na pensyon mula sa S S S o G S I S. And pangatlo, may mga piling benepisyaryo na nagkaroon ng delayed release noong Setyembre. Sila ang makakatanggap ng dobleng payout ngayon. Kung hindi ka sigurado kung kabilang ka, yung pinakamainam na gawin ay makipag-ugnayan sa iyong barangay senior citizen office o direkta sa D S W D field office. Step by step how to claim. Ngayon, para walang aberya, ito ang step-by-step guide para makuha agad ang iyong benepisyo. one. I-check ang official payout schedule. Karaniwan itong ipinapaskil sa barangay hall o pinapadala sa pamamagitan ng text or announcement. Tapos, ihanda ang mga dokumento. Kadalasan ay kailangan ng valid I D, claim stub at minsan ay barangay certification. three. Pumunta sa venue sa nakatakdang petsa. Kadalasan ito ay sa covered court, barangay hall o municipal gym. four. Para sa mga may sakit, pwedeng ipa-claim sa anak o apo basta may S P A o authorization letter. Pro tip, dumating ng maaga bago mag-umpisa ang pila para makaiwas sa init at siksikan. Mga lolo at lola o na Ang mga espesyal na anunsyo para sa Oktubre, may ilang rehiyon na magkakaroon ng early payout dahil sa mabilis na budget release. Halimbawa, Luzon areas tulad ng Batangas at Pangasinan, October seven onwards. Visayas areas tulad ng Cebu at Ilocos, eight onwards. Mindanao areas tulad ng Davao at Cagayan de Oro, October nine onwards. Meron ding ilang malalayong lugar na maaaring madelay dahil sa weather at logistical issues. At huwag kalimutan, kung hindi ka makakapunta sa mismong araw ng schedule, pwede ka pa ring mag-claim sa susunod na catch-up payout date. Pero mas mainam kung sa tamang araw ka pupunta para hindi maantala. October twenty twenty-five full schedule. Ngayon o na ang pinakahinihintay ninyo. Ang kompletong payout schedule. Luzon, October five hanggang ten, Batangas, Pangasinan, Nueva Ecija, October hanggang fifteen, Quezon Province, Bicol Region, October sixteen hanggang twenty, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Visayas, October eight hanggang twelve, Cebu City, Mandaue, Iloilo City, October thirteen hanggang seventeen, Bohol, Leyte, Samar, October hanggang twenty-two, Negros Occidental, Mindanao, October si hanggang twelve, Davao City, Cagayan de Oro, October thirteen hanggang Zamboanga, General Santos, October hanggang twenty-five, Bukidnon, Cotabato. Paalala, ang mga petsang ito ay base sa latest D S W D field announcements, maaaring magbago depende sa local government coordination, kaya siguraduhin na i-check ang barangay o official D S W D page bago pumunta. Frequently asked questions. Ngayon, sasagutin ko ang ilan sa mga pinakakaraniwang tanong tungkol sa social pension payout. What if I missed my payout date? Pwede ka pa ring mag-claim sa catch-up schedule o sa susunod na buwan. Pwede bang sa ibang barangay kukunin? Hindi po. Kailangan sa mismong assigned barangay o municipal venue. Expired na ang I D ko. Makukuha ko pa ba? Oo, oh, basta may support ang documents o barangay certification. Final reminders, dagdag spoiler recap. Mga lolo at lola, balikan natin ang highlights ng October twenty twenty-five Social Pension Update. Ang official payout window ay October ten hanggang twenty-five, pero may ilang lugar na mas maaga pa. Siguraduhin ang inyong valid I D, claim stub at kung sakali ay pa kung ipa-claim sa iba. May mga seniors na makakatanggap ng dobleng benepisyo ngayong buwan dahil sa the late September release. Kaya siguraduhin na hindi ninyo palalampasin ang petsa ng inyong barangay para makuha ang inyong pensyon. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-share sa iyong mga magulang, kapitbahay at mga kasama sa Senior Citizens Group. Don't forget to like, subscribe at i-click ang notification bell para palagi kayong updated sa susunod na payout announcements. Kung may tanong kayo tungkol sa schedule sa inyong lugar, ay comment ninyo sa baba at sisikapin nating sagutin or feature sa susunod na video. Happy claiming, seniors! Mabuhay po kayong lahat, M.